Napakatagal na pong nagsasakripisyo nitong lugar na to dahil po sa hina po talaga ng tubig.
Sobrang hirap, kailangan mo pa ng motor para sa pressure ng water.
Dati kami nag-iigib kung saan-saan. Bumibili kami magkano.
Kung walang tubig, wala rin po kaming income, wala kaming benta.
Lumapit sa amin ng Maynilad para magbigay ng programa dito sa aming lugarin. Talaga pong natuwa kami ng husto.
Nung naipaalam sa amin ang problema sa Malibay, agad po namin nakipag-ugnayan sa local government. Isa ang Barangay 165 sa na-identify namin na may malaking non-revenue water o yung tubig na natatapon lang. Bukod sa illegal connections, nakita namin na talagang luma at deteriorated na ang mga tubo na nakalatag dito. Ang talagang kailangan na dito ay total pipe replacement. Ang challenge, medyo masikip ang area, malaki-laking trabaho ito, pero malaki rin ang benepisyo sa mga residente. Napakahalaga sa amin na malaman ng local officials at ng kanilang mga residente ang kahalagahan ng proyekto na aming isasagawa.
Miniting ko lahat yung aking mga kapwa-kapitan para makausap ang Maynilad kung paano po gagawin dito sa lugarin namin. May mga nagtatap ng illegal connection na tubig. Itinuro ko po lahat sa kanila yun para hindi na po sila makakonect doon ng illegal.
Maswerte po kami dahil talagang sumuporta at tumulong sa amin, hindi lamang ang LGU at barangay, kundi maging ang mga residente dito sa Malibay.
Naiintindihan naman namin yun. Long-term result naman lagi ang inaantay namin bilang consumer. So, kailangan yung mapaganda nila yung services nila sa amin.
Kami din naman yung makikinabang, kaya okay lang naman siya.
Tumutulong pa nga sila eh, yung mga tao dito sa amin.
Gusto namin magkaroon ng part para maging mapabilis yung gawa ng taga Maynilad.
Ibang challenge din noong ongoing na yung proyekto. Kasi talagang ang hirap ng may construction sa paligid, lalo dito sa amin na ang liliit ng mga kalye.
Nung ginawa nila yon, umayos na lahat ng tubig dito sa amin.
Maganda na yung supply ng tubig sa ngayon.
Napakalaki po ng pagkakaiba dahil noon po hirap kami sa tubig, ngayon po sobrang lakas po ng aming tubig.
Dahil sa tulong nyo, naibalik namin sa normal ang availability at pressure sa higit 40,500 na residente dito.
Malaking ginhawa, hindi lang sa aming negosyante, syempre sa lahat ng mga residente dito.
Nagawa rin naman yung part nila, ganun din, tutulungan din naman natin sila para maging okay din naman yung outcome.
Dapat talaga kapag may leak, inire-report agad dapat sa Maynilad.
Ako po'y nagpapasalamat ng napakalaki sa Maynilad dahil sa nabigyan po ng prioridad na mabigyan ng proyekto yung aming lugarin.
Yes, makakapag-shower na. <laughs>
Bagamat malayo na, malayo pa ang kaya nating marating basta tulong-tulong. Kaya kung meron din pong pipe leaks or illegal connection sa inyong lugar, huwag po kayong magdalawang isip na i-report sa amin ito. Magtulungan tayong lahat para labanan ang NRW. Dahil dapat tama ang tubig para sa lahat.